Colombian women's cycling team nagsihubaran. Well, not really. Kung ang tanong ninyo ay kung ito ba ang officially sanctioned uniforms para sa Colombian women's cycling team, ang sagot ay oo. Sinuot nila ito para sa isang race sa Italy noong isang araw. Okay lang kung napatitig kayo. Okay lang kahit i-pause nyo ang video na ito. Dahil kami rin ay hindi makapaniwala noong una naming nakita mga litratong ito na mukhang kontrobersyal pero hindi. Ang mga uniforms na suot nila ay kakulay lang ng kanilang balat at wala silang pinapakitang kakaiba. Pero mula sa malayo ay talagang mukhang medyo nakahubad ang buong team. Natural ay nagkagulo ang internet sa mga comments at biro tungkol sa fashion faux pas na isinagawa nila dito. Mas okay naman ito kesa sa Foot On Team na nagdesisyong lumabas ng nakaganito noong 2010. Kumpara sa mga ito ay di hamak na mas maganda na ang kakaibang uniforms ng Team Colombia. Anong sa inyo? Mag-iwan ng opinion sa comments.